Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang hindi nga daw po satisfy si Jimmy Butler sa performance ngayon ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Kelly Olynyk. Kahit man nga mga katrops, impressive na pagpanalo ng Golden State Warriors ng tatlong beses sa kanilang huling apat na laro ay hindi pere naman nga dito na satisfy ang kanilang pinakabagong superstar na si Jimmy Butler. Ayon nga sa naging pahayag nito sa kanyang interview sa media, four zero nga daw sana ang kanilang record dito kung hindi lamang sa nagawa niyang pagkakamali sa kanilang game laban sa Dallas Mavericks. Kaya sisikapin nga niya na makuhang muli ang kanyang rhythm at mapakakondisyon muli ang kanyang pangangatawan bago magpatuloy muli ang kanilang mga laro sa season half ng season. Bukod rin dyan, inulit rin naman nga nito sa harap ng media na wala nga daw siyang ibang plano o balak ngayon sa Golden State Warriors kundi tulungan ang kanilang team na makakuha ng kampyonato ngayong taon. Alam nga po niya na mahirap itong gawin dahil as of now nga ay nasa ibaba pa rin sila ng standing sa pagkakaroon nila ng record na twenty-six wins at twenty-eight losses bilang ika-top ten sa Western Conference. Pero ipinapakita pa lang ng performance ng Warriors ngayon ay hindi nga malabo na makaangat pa sila at magkaroon pa ang kanilang team ng magandang pwesto bago pumasok ang postseason. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Kelly Olynyk. Napag-usapan na nga natin, possible nga daw pong tanggalin ng Lakers si Cam Reddish sa nga susunod na araw kapag nagtapos na ang investigasyon ng N B A sa trade nila ng Charlotte Hornets at maaari nilang ibigay ang kanyang maiiwang pwesto sa kanilang bagong two-way player na si Jordan Goodwin na nagkaroon agad ng magandang performance sa kanyang unang dalawang game sa pag-average niya agad ng thirteen point five points at six rebounds sa kanyang sixty-six point seven percent shooting. Bukod rin nga sa kanyang mga naitalang statistical points ay napakasipag rin naman nga nito gaya sa paggawa niya ng mga hustle plays pagdating sa depensa. Maliban rin naman nga kat Goodwin ay possible rin naman nga silang kumuha ng iba pang bagong player na malapit kay Luka Doncic kagaya ni Seth Curry at maging si Kelly Olynyk na isa rin naman sa mga pinakamagaling na player na maaari nila na makuha sa buyout market sa pag-average nito ng seven point one points, three point seven rebounds at two point three assists per game.
Hindi pa rin nga ito naglalaro sa kanyang bagong team na New Orleans Pelicans kaya possible nga na mabuyout pa ang kanyang kontrata. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.